Sa kabila ng lahat na nangyari sa atin, masaya ako. Dahil nanatili tayo magkaibigan.
Pupunta-punta ka dito para mangurot?
George, nandito ako para damayan.
Hindi, Sam. Nagpunta ka dito dahil naghahanap ka ng away. Kaya ano? Tara, mag-away tayo! Wala akong pakialam!
George, alam ko masakit yung pinagdadaanan mo dahil namatay yung kanyang asawa. Pero kung pag-aaway yung hanap mo para magluksa, George, huwag mo na ako idamay, please. George, please, please.
Sinabi mo mo ko, itiwan mo ako!
Hindi kita papatulan. Balikan mo yung asawa mo. Iyakan mo. Yakapin mo. Ito na yung huling pagkakataon mo magagawa niyo.
Anong ginagawa mo dito? Ha? Walang karapatang makiramay ang pumatay sa namatay. Lumayas ka na, Sam!
Tita Ruth, please, nakikiusap ako kahit dito, dito lang kami. Dito lang kami.
Sam! Hindi ka ba marunong umintindi? Huwag na huwag ka nang lalapit kay George. At ayokong makita niya ang pagmumukha mo.
Ayoko na po ng away, ayoko na po ng gulo, ayoko na ng demandahan.
What? No, George.
Tapusin na po natin itong memorial, nakakahiya kay Father. Pa, please.
But
I've already made up my mind. Ang gulo na po ng isip ko, ayoko na pong dagdagan pa. I just want to be able to mourn my baby's death properly.
Fine. But we're not yet done talking. And you! Leave!
George?
Sorry ha, kung pinagsisiksikan ko yung sarili ko sa'yo noon. It's just that I didn't want to give up on you. Gusto kong malaman mo kung gaano ka ka-importante sa akin. And now, we are both his mothers.